Sinabi nga ito ni DeAaron Fox matapos ng game winner ni Stephen Curry laban sa kanila. Pero bago yan, unahin muna natin itong nakashoot ng game winner si Stephen Curry sa kanyang interview. Natanong kasi siya, bay bakit meron nga daw na night-night celebration dito sa preseason? Well, natawa dyan si Stephen Curry at kanyang sinabi na alam niya nga daw na masyadong maaga pa para ilabas ang celebration na iyon, pero kinakailangan nga daw nilang mapunta na sa winning spirit. Dahil ang mga ginagawa daw nila dito ngayon sa preseason ay pagde-develop daw ng kanilang identity para sa season. Lalo na nga rin daw may mga bago silang players sa roster na kasama daw sa kanilang rotation. Maaari nga daw na makita lang ito ng iba as a preseason win, pero para daw sa kanila ay it's all about developing chemistry nga daw and then learning together how to close out games. At maganda nga daw itong test na ito at nanalo nga daw sila through adversity. And then eto na nga si DeAaron Fox, mga idol. Natanong kasi siya ano ba nga daw ang mas importante na tira na nashoot ni Steph kanina sa fourth quarter? Yung bank shot ba nga daw niya for the three-pointer or yung actual game winner neto ni Steph? Sagot ni D. Fox dyan ay yung bank shot nga daw for him. Dahil nga daw, mga idol, yung three-pointer na yon ni Stephen Curry ang nagbigay buhay daw sa kanila. Nabuhayan daw ang Warriors, nabigyan sila ng pag-asa matapos ng tough three-pointer na yon ni Steph. Banggit niya pa na they were up nga daw by nine points in the fourth quarter, pero napabayaan nga daw nila ang kanilang lamang at siguro daw sa susunod they have to be better para hindi na daw maulit yung ganon. The Warriors made plays nga daw down the stretch. Samantalang itong Sacramento Kings ay nag-miss nga daw ng plays, hindi nakapag-execute ng properly. And then sa huli, kanyang sinabi, Stephen Curry does what he does and he hits a game winner laban nga dito sa Sacramento Kings. Nakwento rin neto ni Fox, mga idol, na nung nasa huddle nga daw sila and up by two points, one fifteen to one thirteen, at ang Warriors ang may bola, hawak ang possession, ay sabi nga daw nila, mga idol, na this Warriors team better shoot a three-pointer nga daw para ang resulta ay either game winner nila or talo sila. Dahil ayaw na nga daw nilang pumunta pa sa overtime itong preseason game na ito. Sabi niya, Steph made a tough shot nga daw, pero hindi daw yon ang worst na pwedeng mangyari. Ang worst nga daw na pwedeng mangyari sa laban na ito ay makashoot lamang ng two-pointer ang Warriors tapos pumunta sa overtime ang pre-season game na ito. Kaya naman medyo hindi na masama para kay DeAaron Fox kahit nakashoot ang kanilang kalaban si Stephen Curry ng game winner dahil mas ayaw niya nga daw na mapunta pa sa overtime itong preseason game na ito. Okay na si DeAaron Fox na natalo sila at nakashoot itong si Stephen Curry ng game winner laban nga sa kanila. Yan, mga idol, ang kanyang mga nasabi, ang kanyang reaksyon sa game winner ni Steph.